Hello, good morning mga kamems. <laughs> Andito naman po tayo. Ayan, ipapakita ko po sa inyo kung ano yung ating sekreto kung bakit ang lulusog ng ating mga halaman. Ayan, oh. Yung ating mga begonia, ang lulusog nila. Oh. Ito, ang laki. Ayan, oh. Binili lang, binili ko lang po ito ng two hundred fifty noon, apat lang ang dahon. Pero ngayon, ang dami na niyang dahon at sobrang laki pa. Yan, oh, mas malaki pa sa aking kamay. Ito naman yung aking burn marks. Binigay lang po to sa akin, regalo. Ngayon, ang kapal-kapal na niya, oh. Pero tingnan nyo naman yung kanyang lupa. Yan. So, madami pa po tayong mga halaman na malulusog, mga kamems. Oh. Ito yung ating black velvet. Yan, begonia. Lush, eyelash begonia. Yan. Mahilig po kasi tayo sa begonia. Ito yung ating begonia. Ayan, yung ating mga squamiferum, yellow lime, ayan, neon na pothos. Tapos yung ating marble, ang lulusog, ano? Ang gaganda. Tapos yung ating, ito yung ating manjola, ang lusog, oh. At ito yung kanyang anak, ang lusog na. Tapos, ito hindi ko alam kung anong pangalan. Hiningi lang po namin. Ito yung, ito naman yung ating, uh, tawag dito, yung dragon scale daw yata eh. Matigas yung kanyang dahon eh. Ayan oh. Dalawa yung lumalabas. So, healthy healthy siya. Tapos, meron din tayong, ito, sobrang healthy din. Ang dami na niyang anak. At saka ito, yung rubber tree. Mga rubber plant ko, ang lalaki ng kanyang mga dahon, no. Rubber tree. Yan, ruby. Tsaka, syempre, ito yung mga aglo, aglaw ko. Yan, oh, ang healthy nila. At maliban dito, syempre, yung aking mga bougainvillea. Ayan, oh, ang healthy. Yan. So, ano ang aking sekreto? So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung sekreto. At ituturo ko kung kailan at kung paano nyo ito gagawin. Ano? Yung ating mga mayana, mga kaladyom. Ating mga, yan. Ito yung pinangdidilig ko pa sa aking, ano eh, sa aking, tawag dito, strawberry. Ayan, oh. Yung aking strawberry, oh. Nagsisilabasan yung kanyang runner na kung saan pwede na namang itanim. Yan. So, yan yung ating mga Pinagkakaabalahan at ang healthy nila. So, ang sekreto ay ito. Yan. Ito. Ano ito? Mga kamems, ginagawa natin ito tuwing tayo ay magluluto ng kanin o bigas. Yan, <laughs> kanin. Siyempre, hindi naluto yung kanin eh. Luto na. So, bigas. Ito yung pinaghugasan ng bigas. Yan. So, tuwing umaga, kapag ka ako ay nagluluto, iniipon ko yung aking pinaghugasan. So, kukunti lang ito dahil nga dadalawa lang naman kami ng aking asawa. Kaya isang tabo lang yung pinaghugasan ko kasi dadalawang takal lang ng yung, yung takalan ng rice cooker ang niluluto ko. Kaya ito ay ito yung ginagamit kong pangdilig sa aking mga halaman. So araw-araw dinidiligan ko sila. Ay hindi naman araw-araw kasi araw-araw basta may naipon ako, dinidilig ko kung alin lang yung gusto kong diligan at gusto kong maging healthy, malusog na halaman, yun ang aking dinidiligan. Kaya nakikita nyo yung aking mga ornamental na mga halaman ay talagang, kung nakikita nyo naman ay talagang malulusog sila. Ano? Yan. So, ito, ididilig natin ito. Yung ating pinaghugasan ng bigas, syempre may halo na yung tubig, hindi na siya puro. Pero kung maraming, marami naman yung iyong, yung inyong ano, inyong nilulutong bigas at saka marami siyang, yung makulay, makulay siya. Siyempre, dagdagan nyo siya ng tubig. Kasi, uh, baka ma-over po yung ating halaman. Kaya, mas maganda na half-half yung inyong ilalagay. Ah, uh, kung bakit ko ginamit itong, itong pinaghugasan ng bigas. Kasi nung, mula nung maliit pa kami, marami kaming bougainvillea. At yun ang ginagawa ng aking mama, mother ko, para doon sa aming mga bougainvillea noon. Kaya laging malulusog at namumulaklak sila palagi. So, ito yung gagawin natin. So, dito ko sila ididilig. Yan. Makikita nyo wala siyang bulaklak, ano. Diyan ko siya ididilig. So, naglagay ako ng Yaramira. Yaramila nung isang araw. Kunti lang. Tuyong-tuyo yung ating halaman. Kasi hindi kami nakapagdilig. So, mamayang tanghali, magdidilig ako. Yan. Oh, makikita nyo ang daming bulaklak.
So, ito yung ating sikreto, mga kamems. Para sa ganun ay malulusog yung ating mga halaman. Ito sila, uh, hindi sila sabay-sabay na nadidiligan. So, kumbaga, kung ano lang yung naabot ng ating isang tabong uh, pinaghugasan, ayun lang yung aking nilalagay. Oh, makikita nyo ang healthy-healthy ni, ano, oh, ni September, Violet September. Ang healthy niya, ang dami niyang mga sanga. Kasi dinidiligan ko rin sila. Tapos, yung mga hindi namumulaklak sa ngayon, nilalagyan ko sila ng pampabulaklak. Ito yung Yaramila. Yan. Yaramila. Ito yung aking nilalagay. So, yun na. Nabigay ko na mga kamems yung ating sikreto para sa ating uh, malulusog na mga halaman. So, try nyo, subukan nyo po. Hindi naman mamamatay yung inyong halaman eh. Kundi magiging malusog sila. Okay? So, maraming maraming salamat po sa inyong panunood ng ating video. Uh, pasensya na po kayo. Medyo uh, madalang tayong mag, mag video dahil nga sa sobrang busy. Kaya hindi ko nasusuportahan yung ating channel. Kaya hanggang dito na lamang po. Salamat at patuloy niyo po sana akong subaybayan sa ating YouTube channel. Paki-like, share, and subscribe na din po mga mamshi, mga mems, at mga kaplantitos, kaplantitas. Bye!